Hi guys, uh, good afternoon to all of you. So I here my house and uh, so the, the, the day is the rainy day. So guys, uh, nandito ako ngayon para ibabash itong si Diwata. Itong si Diwata naman kasi, itong topic natin ngayon, itong si Diwata ay napakataas ng tingin sa kanyang sarili. Ito naman kasi si Rosmar, ba't mo naman binigyan si Diwata ng almost five million? Diyos ko, Rosmar, kung binigay mo yan dun sa mga mahirap, sa mga pulubi, kung yung pera na five million ibinigay mo dun sa mga pulubi, marami kang natutulungan tao na nahihirapan. Yung mga matatanda, na, yung mga walang kakayahan na talaga magtrabaho, pero magsusumikap pa rin magtrabaho para mabuhay lang sila. Lalong-lalo na yung mga ina natin na wala na silang uh, iniwanan na ng sariling mga anak. Dapat yung five million, Rosmar, doon mo binigay doon sa mga uh, mga pulubi, lahat may mga homeless naman dyan sa kalsada, ba't di mo naman itinulong doon? Eh bakit doon mo ibinigay kay Diwata lahat? Eh alam mo naman na malam umasenso na eh. Umasenso na yung tao, ba't niyo pa kailangan tulungan? Eh kaya nga nagsusumikap eh, ngayon lumaki ng ulo. Tignan mo, yung mga ba... Diyos ko. <laughs> Rosmar, ikaw yung punot dulo nito. Ikaw talaga yung punot dulo ng lahat. Kasi kung hindi mo, kung hindi mo binigyan si Diwata ng halagang five million, walang gumagaya ng malaking mga vlogger. Ito naman si Diwata naman kasi, kung sino yung malaking mga vlogger, yun yung ina-entertain niya, yun yung inaasikaso niya, yun ang binibigyan niya ng importansya. Kasi nga, malaki ang makukuha niya dun. So, ganun talaga kayo mga small YouTube, ay mga, uh, mga beginners vlogger na gamitan na lang kasi sikat si Diwata. So, gagamitin na lang natin yung imahe ni Diwata kasi nga sikat na siya. Kaya bibigyan nyo ng tulong para ma mapuri kayo ng mga tao or et cetera or something, something else na uh, kung ano yung maibabash sa inyo ng mga tao. Kasi nga kumikita kayo sa pagbabash, di ba? Sa pagbabash ng mga tao, kumikita kayo. Diwata, nag-iba ka na. Lumaki ng ulo mo. Hindi porke na nasa tuktok ka na, ang taas pa rin ng lipad mo sa sarili mo. Kung wala kang one M, hindi ka i-entertain na Diwata. So, Diwata, ah, marami nang galit sa'yo, ah, sana hindi ka magbago. Kasi nakikita talaga namin na nagbago ka na, suplada ka na. So, for sure, ibang-iba ka na. Hindi ka na, hindi na ikaw yung dating Diwata na nakilala ng mga tao noon. Yung mula na nag-audition ka, sumasali ka sa pageant o sa Miss Q and A. Hanggang ngayon, hanggang nag-, naging successful yung parisan mo. So ngayon, so, uh, napakapangit ng ugali mo.